Magandang araw mga ka-frenzy! For today's video, tayo po ngayon ay magaluto ng papayo o bukayong papaya. At ari nga pong tanim kong papaya sa may tabi ng aking kubo ay parang himamatayin na, kaya atin na pong aputulin. Kaysa naman po ay magatula ang puno ay atin naman po yung pakinabangan at pwede nga po natin gawin niyang papayo. Maliban nga po sa buko ay pwedeng pwede nga po aring gawing bukayo. Ay nai-vlog ko na nga din po ari, gumawa na rin po tayo ng papayo, kaya nga laan po ay malapad yung ating ginawa. Ay ang agawin naman po natin ay maliliit na papayo at makamaigi din po baya naman aring panghimagas. At maliban nga po sa papayo ay pwede nga po ninyo aring igisa o kaya ay gawing lumpia. At may vlog nga din po ako na rin kung paano ko ari ginawang lumpia. Ay pinutol-putol nga po natin yan at saka po ay binaak para po ay madaling kayurin. Kaya nga po sa mga gusto diyang gumawa ng bukayo na wala naman tanim na niyog, abay pwedeng pwede po ang katawan ng papaya. At pagkatapos nga po nating baakin yan ay atin na po yung kinudkod. At ang kagandahan nga po sa katawan ng papaya ay hindi mapait at hindi rin makati. Mas makati ka pa din eh. Ay higad laan pala ang makati. Ay nako, ay maiba na nga tayo at baka tayo'y kagalitan pa. Ay ang kagandahan nga laan po sa puno ng papaya mula sa dahon hanggang sa bulaklak at bunga ay pwedeng pwedeng kainin. Ay yung ugat na nga laan po ang hindi ko pa natatry iluto ay baka naman po yun ay pwedeng gawing nilaga. Ay ako naman po ay nagabiro laang, baka naman po ay gawin ninyo ay hindi ko pa rin po yun nagagawa. At isinawsaw nga laang po natin yan sa mainit na tubig para po yung dagta niya ay mawala. At magtunaw naman po tayo ng asukal. At halos nga po isang kilong asukal nga po ang ating nagamit dyan at lagyan nga po natin ng kaunting tubig at saka ay kaunting asin. At haluin nga laang po natin ng haluin yan hanggang sa magbagkat yung asukal. At pag ganyan na nga po ang texture ng asukal ay ilagay na nga po natin yung ating kinayod na puno ng papaya. At haluin laang po natin yan ng haluin hanggang sa magbagkat na yung kanyang asukal. Naglagay nga din po pala tayo dyan ng kaunting vanilla para po ay pag naluto ay mabango. At ayan, luto na nga po ang ating papayo. Ay ii, ay anong tamis na rin. Ay wari ko'y mas matamis pa ari sa relasyon ninyo. Ay, ang sabi nga ay mahalaga ay naiisalba kahit mataba ang ano nga. Ay ho ho, ay tayo'y magtaka na lang baya na rin sa bilao. Ay natutunan ko po baya naman yung pag ho ho na yan sa mga Koreano naming amo. Dati nung gumawa po ako na rin ay anong lalapad, ay ngayon po ay gusto ko'y maliliit na laang para po ay madaling kalutin. Ay masarap nga po sana ang may lingan na rin, kaya laang po ay wala talaga akong mabili. At pagkalipas nga po ng thirty minutes ay ayan, tumigas na nga po yung ating papayo. Ay di baga nganit ang ating papayo ay para laang ding bukayo. Ay ayos na ayos nga po ang ating pagkakagawa dahil nga po siya ay tumigas. Kaya nga po kung may puno kayo ng papaya dyan na natumba na, abay gawin po ninyong ganari. Kaya naman ano pang inaintay, sakmalin na natin yan. Ay alagay po natin sa tupper yung matitira at ari po ay masarap na panghimagas. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!